Po mga idol.
Kaya mo naman kinaman.
Tayo sandali. Sinibad mga idol ang aming pong ano, pang trap sa balo-balo. Phew. Yan isda namin mga idol. Oh. 15 kilos lang siguro. Bagong linaw lang kasi mga idol. Kinain yung aming ano, ito. Tumatalon, maliit lang siya. Maliit lang. Yan, talo. Eh. Si Master Baba. Mayroon na kami pang tula mga idol. O kaya pirtuhin. Yun. Ala, ala. Huwag lang sana makatanggal ha. Yun. Yun mga idol. Oh, yun ang sinasabi namin sa iyo mga idol oh. Yung anong tawag ito, Brad? Yung ano, yung pain, yung ano, yung borda. Ayan, pag kinakain na mga idol, talaga hindi na makatanggal yan.
Ito lang ang mga pain niya mga idol.
Walang kawil mga idol. <laughs> Yan ang mga tiktik lang mga idol. Paano paghuli sa balo-balo? Ilang piraso na lang yung Brad. Ito lang oh, mga idol oh. Pain namin oh. Maaaring pwede nyo gayahin sa ibang ano yan, sa ibang lugar. Yun. Yun mga idol oh. Pain namin, wala, hindi to kawil. Yan. Ang tawag lang burlas. Burlas lang ang katapat mga idol. Talian lang sa nylon. Okay na yan. Tapos hatakin habang tumatakbo yung bangka. Yan. Update ito mga idol ha. March 27 tayo ngayon, 2024, araw ng Huwebes. Okay. Yan, technique mga idol. Tapos yung dulo, talian mo lang yan. Yan, dulo. Tali lang yung mga idol, nylon. Yan ang mga technique lang yun eh. Kasi kakainin kasi niya eh. Siguro, sa tingin siguro niya, hipon. <laughs> Hipon yung lumulangoy.
Ang pag ano niya nito, na tingin niya, nagkaya siya eh. Tingin niya nito parang, uy, mahaba kasi.
Kala niya pusit o ano mo yung <laughs> sa tingin niya, bahala na siya.
Putlong.
<laughs> Bahala na siya kung ano sa tingin niya.
Bahala siya.
Yan.
Tingin niya dito, kalabaw, bahala.
<laughs> Yan mga idol oh. Yan.
Okay,
Okay, let's go. Paandar muli kami mga idol.